Masayang araw, mga ka-PL. Kung sa Mindanao, mga kababayan, 3% na lang ang nagtitiwala sa pamumuno ni Bongbong Marcos, mga kababayan, ayon po yun sa isang survey. Ngayon, mas malala. Bakit? Mga pro-admin supporters, mga kababayan, hindi na rin po nagtitiwala kay Bongbong Marcos. Bumaba po ng 18%, mga kababayan. Nako, malaki-laking bilang na rin po yung 18% na yan at maaaring sasama na itong mga hindi na po nagtitiwala kay Bongbong Marcos, mga kababayan, sa mga rallying magaganap po sa ating bansa. Itong 16 hanggang 18 na rally ng Iglesia ni Cristo na sasamahan po ng iba't ibang mga relihiyon. O eto, ang balita, nako, naloko na talaga. Tuloy-tuloy nang iniwan si Bongbong Marcos, mga kababayan, <laughs> ng mga taga-suporta niya. Unti-unti na po nagkakalasan. Noong nakaraang taon, mga loyalista, mga matatanda, mga senior citizen na mga loyalista, di ba, nag-withdraw ng suporta kay Bongbong Marcos. Ito, yung mga bumoto sa kanya, kagaya ho natin, mga nagtitiwala pa sa kanya, ay hindi na ho natin is <laughs> lumayas na rin po. Hindi na rin po sinusuportahan ngayon si Bongbong Marcos. O, eto ho, balita oh. Pro-admin support drops to 18% in Publicus survey by Ronald Siongco, mga kababayan. Global Daily Mirror po ang naglabas. Basahin ko po ng tuloy-tuloy, mga kababayan, para maintindihan po natin kung gaano pa kalaki ang bilang ng mga nagsusuporta kay Bongbong Marcos sa mga taong nagdaan versus sa kasalukuyang taon, mga kababayan, 2025. Ano, para malaman po natin. Oh, support from the administration of President Bongbong Marcos saw a steep drop, kita nyo na, in Publicus Asia 2025 Pahayag third quarter survey. Ayan. Held from September 27 to 30, 2025. No, the survey indicated an 18% decline, mga kababayan, for pro-administration. Ayan, ha? Bumaba, nag-decline, mga kababayan, ha? 18% decline for pro-admin administration. Ako, unti-unti na ho siyang nilalayasan. <laughs> Delikado ito. Panibagong sakit ng ulo na naman ito ni Marcos, mga kababayan. <laughs> Lagot ka na, Marcos. <laughs> Ha? The latest score showed a downward trend from 50% in quarter 3 of 2022. Ang laki pa ho nun, no? 50% pa ho nun. Ha? In quarter 3 of 2022, 43% in quarter 3 of 2023, and 30% in quarter 3 of 2024. Ito na. In 2025, Publicus reported <laughs> 15% <laughs> and 21% rating for the first and second quarter respectively. Pababa ng pababa ng pababa.
<laughs> Parang spaghetti pababa lang, mga kababayan. Spaghetti pababa, pababa na. <laughs> Lagot ka, lagot ka, Bongbong Marcos. <laughs> Iniiwan ka na, alak ka. <laughs> Kasama na sila sa rally. Posible yan. At hindi biro. Yang bilang na nawala sa'yo, marami-rami yan. Ito pa, Publicus noted the decrease reflects warning public trust, aiming corruption issues and internal rifts, mga kababayan. Kita nyo na. Kasi nga, napakalala ng korupsyon sa ating bansa. At tila walang ginagawa si Ngagba, mga kababayan. Walang nakukulong, hindi pinaiimbestigahan yung pinsan niya na nakapubliko, ibig sabihin, live streaming na napapanood natin, kundi patago, kwentuhan sila-sila lang, kape-kape, abutan ng talay, o di, walang mangyayari talaga na makukulong, mga kababayan. So, meanwhile, anti-administration, ito sigurado to tayo, talaga ayaw natin ito eh. At talaga hindi tayo sumusuporta sa kanya, eh, no? Meanwhile, anti-administration stood at <clears throat> 43%, which was higher than 20% in quarter 3 of 2022. 23% in quarter 3 of 2023. Okay? And 27% in quarter 3 of 2024. Aha. Neutral came out at 39% from 30%. In quarter 3 of 2022 yan ha, mga kababayan. 34% in quarter 3 of 2023 and 43% in quarter 3 of 2024. Nakuha nyo po? Nasundan nyo po ba, mga kababayan? O kung hindi, ulitin nyo na lang po yung video. Ito pa, huli. The Publicus survey involved 1,500 respondents and comes amid the multi-billion flood control corruption scandal. Ayun yun, mga kababayan. <laughs> Unti-unti nang nagbabaklasan. Yung mga pro-admin niya na, mga kababayan ha, posibleng mga, yung iba dyan, may katungkulan po, mga kababayan, sa Administrasyong Marcos na unti-unti na pong binabaklas nila yung kanilang pagsuporta <laughs> sa kasalukuyang Pangulo ng ating bansa. <laughs> Baka karamihan din po dito, mga loyalista ng mga Marcos, mga kababayan, na hindi na maintindihan ang mga nangyayari sa ating bansa. Naghahanap din ng mga hustisya, no? Na sana merong maipakulong itong si Bongbong Marcos, pero wala. Kaya ayan, napag-isip-isip nila, ba, bakit tayo susuporta ng susuporta dito sa presidenteng ito kung hindi niya kayang paimbestigahan yung kanyang pinsan na nagmamaniobra sa kaban ng bayan? Ayun, eh di layasan natin to. <laughs> Nakapag-isip-isip na yung mga pro-admin na supporter ng Bongbong Marcos, mga kababayan. <laughs> Unti-unti na silang nagsipaglayasan. Buti naman at nagising na kayo. Sa mga nagising na, Pakikausap nyo na rin yung mga kapwa ninyong taga-suporta ng kasalukuyang presidente. Kausapin nyo na rin yung iba na sana magising na rin sila. Kasi hanggat patuloy po tayong mananahimik, hindi po natin papalagan itong napakalalang korupsyon sa ating bansa, hindi po kikilo sa mga animal na yan. Tandaan po natin, mga kababayan, tayo po ang nagluklok kay Bongbong Marcos sa Palasyo Malacanang. Sinuportahan ho natin siya. Binoto ho natin siya. Kasi akala natin maipagpapatuloy niya yung mga simula ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipinangako niya rin naman. Pero kalaunan, nag-iba ang timpla ng pamumuno niya at ayun, kinakalaban na ang dating presidente na tumulong sa pamilya nila para maipalibing sa libingan ng mga bayani ang ama nilang nabubulok na. <laughs> Di ba, mga kababayan? Hindi man lang tumanaw ng utang na loob. Yun eh, hindi po pamumulitika yun ha. Yung ginawa ng dating Pangulong Duterte, hindi po pamumulitika. Talagang sumusunod lang ang dating Pangulong Duterte sa batas na talaga nga namang merong karapatan na malibing sa libingan ng mga bayani ang ama nilang si Marcos Sr. Pero pinipigilan ng mga kalaban nila sa politika. Samantala ang Duterte hindi. Sinunod niya ang batas kasi ng batas. Pero kalaban ng mga Marcos sa politika, pinipigilan, ayaw ipalibing. Duterte lang ang nagpalibing, pero ano ginawa? Trinaydor niya pa, ipinagkanulo niya pa, mga kababayan, ipinadala sa The Hague, Netherlands. Samantalang pwede naman sana na dito na lang husgahan kung mahuhusgahan man ang dating Pangulong Duterte. Di ba? <laughs> Ayun, minalas. <laughs> E di, kanya-kanyang pulasan na, mga kababayan, ang mga Marcos loyalist. Ito, mga Marcos loyalist to eh. Kanya-kanyang pulasan na. O, kita-kits na lang po tayo, mga loyalista, sa rally ng Iglesia ni Cristo, 16 hanggang 18. Lahat naman po kayo imbitado. Wala pong politika yan. Yung sa Iglesia ni Cristo, walang halong pamumulitika yan. Kundi ang isisigaw lang talaga niyan, panagutin. O, ang mga nanamantala sa kaban ng bayan. O, wag na kayo magbibitbit ng placard na kung ano-ano na merong halong pamumulitika at baka mapalayas lang kayo. <laughs> Mga loyalista, kita-kits na lang tayo sa rally. Oh. Kalampagin natin ang tanggapan ng Pangulo ng Pilipinas na dapat mapanagot niya yung mga pinangalanan ng mga testigo. Yun lang kadali. Maipakulong. Eh kung hindi niya kayang gawin na ipakulong yung kanyang pinsan na pinangalanan kasama ng julalay ng kanyang pinsan na si Zaldy Co, eh di siya na lang ang patalsikin <laughs> natin. Sabay ganun. Sabay ganun eh. No? Di ba, mga kababayan? Kung hindi niya kayang ipakulong yung pinsan niya, aba, ibahin natin yung panawagan natin. Ay, bumaba ka na lang, hindi mo naman pala kaya eh. Oh, wala kang kamay na bakal eh. Ninanakaw na ang kaban ng bayan, tahimik mo pa rin. Eh di ikaw ang bumaba. Oh, <laughs> maghahanap ng ibang leader ang Pilipino. Ganun na lang, di ba, mga kababayan? Oh, very good. Very good ito mga nag-withdraw na ng suporta <laughs> kay Bongbong Marcos. Kung sa Mindanao, mga kababayan, Ang nakuhang trust rating ni Bongbong Marcos, ayan, 3% na lang. Sa Mindanao yan, ha. Ayan, oh, mapa ng Mindanao, no? Kahapon, pinakita ko na po ito sa inyo. Kay VP Inday Sara, mga kababayan, alam niyo po kung gaano kalaki. Ayan, oh, 51%, mga kababayan, hindi lamang po yan sa Mindanao, kundi buong Pilipinas po yan, mga kababayan. 51%, malaki po itong porsyento na ito, malaki-laking bilang po ito. O, majority ng mga Pilipino, o, nagtitiwala pa rin kay Vice President Sara Duterte ayon sa Octa Research Survey. Bang! <laughs> Ang layo ng diferensya ho, no? Hindi na nga lang isinama eh. Yung sa Luzon, baka magulat pa si Bongbong Marcos na, teka, lalong-lalo na sa lugar nila sa Norte. Teka, taga-Norte ako, ba't ganito lang yung nakuha kong ano, <laughs> trust rating? Di ba, mga kababayan? Eh, hindi na isinama yon. Baka magulat siya, baka mapahiya lang siya lalo. O, ang layo ho ng diferensya. Sa Mindanao, si Inday Sara, ay sigurado yan. Nasa mga ano, 99.9% talaga yan. Oh, basta Mindanaoan, lahat nakasuporta yan sa kapwa nila Mindanaoan eh. Di ba, mga kababayan? Sigurado yan kay Inday, 99.99% yan. Oh, iilan lang mga hindi sumusuporta dyan. Yung mga nagnanais na agawin ang trono <laughs> ng dating Pangulong Duterte bilang alkalde. <laughs> Ha? Mga Nogales. <laughs> Yan lang ang siguradong hindi sumusuporta kay VP Inday Sara, mga kababayan, kasi siyempre, mga ano yan eh, gutom yan sa kapangyarihan. <laughs> Mga gutom yan, gutom sa kapangyarihan, simula pa sa kanilang ama. Laging binabangga sa kandidatura ang Tatay Digong natin pero hindi manalo-nalo, nadala pa rin ngayon ng mga anak. <laughs> Di ba? Ang layo ng diferensya nila ni Marcos at saka ni VP Inday Sara, mga kababayan. Patunay lang yan, mga kababayan, alam nyo, ho? Patunay lang yan na nakikita na ng mga Pilipino kung sino talaga ang karapat-dapat na mamuno sa ating bansa. Nakikita na rin ng mga Pilipino na ang pinagkatiwalaan na Marcos na pinagbigyan na nga lang para malinis yung pangalan nila, eh hindi karapat-dapat mamuno. Kaya, ayan, unti-unti nagbabaklasan ng suporta sa kanya. O, di ba? Okay, malapit na ang rally. Kita-kits. Ha? Natataranta na sila ngayon. Hindi na nila alam kung ano ang gagawin nila sa napakalaking rally kasi hindi naman nila alam kung ano isisigaw eh. Malalaman lang ho natin yan, mga kababayan. Mismong araw kapag ka nangyari na yung napakalaking rally na yan ng Iglesia ni Cristo. Nako. Di ba? Ayos. So hanggang dito lang. Maraming salamat. Mag-iingat kayo lagi at higit sa lahat, mahalin natin ang Pilipinas.